Sa loob ng maraming taon, o mas tamang sabihin, ilang dekada na, naging tahimik pero matibay na haligi ang mga Pilipino sa likod ng mga makapangyarihang pamilya, industriya at institusyon sa Saudi Arabia. Hindi man palaging nabibigyang pansin, pero sila ang mga kamay na maaasahan, ang mga pusong tapat sa serbisyo. Pero kamakailan lang, isang pambihirang pahayag ang gumulat hindi lang sa mga Pilipino, kundi pati na rin kay Pangulong Bongbong Marcos. Ano nga ba ang sinabi ng Saudi Royals na ikinagulat mismo ng ating Pangulo? Pero bago po ang lahat, baka pwedeng palike ang video na ito dahil napakalaking bagay na ito sa aming content creators. Maraming salamat po. Isang opisyal at bukas na pasasalamat ang nagmula mismo sa royal family ng Saudi Arabia. Hindi lang ito karaniwang thank you. Ang kanilang mga salita ay puno ng tunay na paghanga at malalim na pagkilala. Isang uri ng papuri na bihirang marinig mula sa isang konserbatibo at pribadong monarkiya. Kaya naman napaisip ang marami, bakit nga ba ganoon na lang ang tiwala ng mga prinsipe ng Saudi sa mga Pilipino? Sa gitna ng yaman, langis, at tradisyon ng Saudi Arabia, sino ang una nilang nilalapitan pagdating sa mga bagay na personal at sensitibo? Hindi ito ang kanilang mga kamag-anak o mga kasosyo sa negosyo. Ang sagot ay ang mga Pilipino. Tila mahirap paniwalaan, pero ito ay totoo. Sa oras ng kagipitan, sa mga pagkakataong kailangan nila ng tiwala na mas matibay pa sa bakal, ang pinipili nila ay hindi ang pinakamayayaman kundi ang mga manggagawang Pilipino. Isipin mo, isang bansang malayo, maliit kung ihahambing sa Saudi Arabia, pero nagawang mapasok ang pinakapribadong bahagi ng kanilang lipunan. Hindi ito dahil sa galing lang sa trabaho, hindi rin dahil sa mababang sahod. Ang dahilan ay mas malalim. Nandyan ang malasakit, ang tapat na pag-aalaga, at ang kakayahang magsilbi ng bukal sa kalooban. Maraming kwento ng Pilipinong nurse na nananatili sa tabi ng royal na pasyente kahit tapos na ang duty. May mga yaya na hindi lang basta nagbantay, kundi naging ikalawang ina sa mga batang prinsipe at prinsesa. Tinuruan silang magsalita, inaliw sa pag-iyak, at naging sandigan sa paglaki. May mga driver at chef na naging bahagi ng kanilang pamilya, pumasok sa kanilang tahanan at puso, at kailanman ay hindi sinira ang tiwala. Ang mga Pilipino ay may taglay na likas na katangian na hindi basta makikita sa iba. Ang tinatawag nating malasakit na isang malalim na uri ng pag-aalaga na walang kapalit. Hindi ito basta trabaho lang, kundi tunay na dedikasyon. Sa kultura ng Saudi kung saan ang tiwala ay sagrado, ang ganitong katapatan ay kayamanang hindi kayang tumbasan ng kahit gaano kalaking halaga.
Hindi ito palaging napapansin ng mundo. Karaniwan, ang nakikita ng mga tao ay ang magagarang sasakyan, ang mga palasyo, at ang marangyang pamumuhay. Pero sa likod ng lahat ng ito, nandoon ang mga Pilipinong tahimik na nagsisilbi, na laging present kahit walang kapalit, at buong pusong nagbibigay ng kanilang oras at lakas. Ayon sa mga ulat, isa sa mga dahilan kung bakit gustong-gusto ng mga Saudi ang mga Pilipino ay dahil sa likas nilang kakayahang makiramdam at umunawa ng sitwasyon. Hindi ito natuturo sa manual, ito ay natural. Alam ng Pinoy kung kailan tatahimik, kailan magbibigay ng aliw, at kung kailan sapat na ang simpleng presensya. Hindi ito basta-basta nakikita sa iba. Ang ganitong klase ng emosyonal na katalinuhan ay likas sa maraming Pilipino at ito ang naging dahilan kung bakit sila pinipili hindi lang basta bilang manggagawa, kundi bilang bahagi ng pamilya. Marami sa kanila ay galing pa sa Mindanao, kaya may malalim silang paggalang sa kulturang Islam. Sa pagdating pa lang nila sa Saudi, ay dala na nila ang kaalaman kung paano magpakita ng respeto at dignidad sa mga lokal na kaugalian. Hindi sila dayuhan na pilit lang nakikisama, sila ay tunay na bahagi ng komunidad. Dahil dito mabilis na lumaganap ang balita. Hindi lang sila magaling, sila ang pinakamagaling. Sa dami ng gustong tumulong sa mga tahanan ng mga Saudi, ang mga Pilipino ang hinahanap-hanap. Lalo na sa mga pamilya ng mga royal o may mataas na katungkulan. Kung may dapat pagkatiwalaan sa pag-aalaga ng bata, sa kalinisan ng bahay, o maging sa mga personal na bagay, Pilipino ang pinipili. Pero hindi lang sa bahay nagtatapos ang tiwala. Lumawak ito sa mga ospital, sa mga eroplano, at sa mga engineering firm. Ang mga nurse, mekaniko, at skilled workers na Pinoy ay pinag-aagawan sa gitnang silangan. Hindi ito tsamba kundi ito ay dahil sa demand. At habang tumitindi ang tiwala, tumitibay din ang ugnayan ng Pilipinas at Saudi Arabia. Ang Pilipinas ay naging isa sa pinakamalaking pinagkukunan ng mga manggagawa ng Saudi. At kapalit nito, ang perang ipinapadala ng mga OFW ay naging haligi ng maraming pamilya sa Pilipinas. Pero higit sa salapi, ang relasyong ito ay nakaugat sa tunay na respeto. Dahil kung trabaho lang ang usapan, marami namang ibang lahi ang handang magbanat ng buto. Pero bakit Pilipino? Dahil kung may mahalagang bagay na hinahanap ng mga Saudi sa isang tao, ito ay ang kakayahang magbigay ng malasakit na hindi kayang ilagay sa resume. Sa isang bansa na malayo sa Pilipinas, nagawa pa rin ng mga Pinoy na lumikha ng tahanan na para bang nandoon na rin sila sa sariling bayan.
Siyempre, hindi lahat ay perpekto. May mga hamon at kontrobersya rin sa pagdaan ng panahon. Pero kahit kailan ay hindi nawala ang tiwala. Kapag ang pinag-uusapan na ay buhay, pamilya, at pamana, sino ang pipiliin mo? Hindi yung pinakamataas ang titulo. Hindi rin yung may pinakamaraming certificate. Ang pipiliin mo ay yung talaga subok na. Sa totoo lang, hindi ito dahil sa mga mamahaling recruitment agency o malalaking programa ng gobyerno. Nakuha ng mga Pilipino ang respeto ng mga Saudi dahil sa ipinapakitang sipag, tiyaga at malasakit sa trabaho. Simula pa noong dekada 80, hindi na lang basta pinipili ang mga Pilipino bilang manggagawa. Sila na ang naging pamantayan. Isipin mo, may mga Pilipino na nanatili sa iisang pamilya ng higit 2 dekada. Hindi lang trabaho ang ginagawa nila kundi buong puso nilang inaalagaan ang mga pamilyang kanilang pinagsisilbihan. May isa pang kwento tungkol sa isang prinsipe sa Saudi na nagkasakit. Marami siyang doktor, mga eksperto mula sa iba't ibang bansa. Pero isa lang ang gusto niyang nasa tabi niya, ang kanyang Filipina nurse. Kahit saan siya magpagamot, dala niya ito. Hindi lang dahil mahusay ito sa trabaho, kundi dahil buo ang tiwala niya rito. Ganoon kalalim ang koneksyon. Hindi ito simpleng employer-employee na relasyon, kundi parang pamilya. At hindi ito iisang kwento lang. Paulit-ulit itong naririnig sa iba't ibang tahanan ng mga Saudi royals. May batang kasambahay rin noon na nagsimulang magtrabaho sa isang royal family bago pa siya mag-itatin anyos. Habang tumatagal ay naging parte na siya ng pamilya, at nang ikasal ang prinsesang inalagaan niya, may isa lang siyang hiling na isasama ko siya, hindi bilang katulong kundi bilang kapamilya. Hindi ba't nakakabilib? Siyempre, hindi lahat ng kwento ay masaya. May mga pagkakataong sobrang hirap ng trabaho, may gabing umiiyak sa pagod o pangungulila. Hindi rin lahat ng amo ay mabait. Pero kahit ganon, kapit pa rin. Dahil alam ng mga OFW na hindi lang sarili nila ang nakataya, kundi ang kinabukasan ng pamilya nila sa Pilipinas. Kaya kahit anong hirap, nag-a-adjust sila. Tinitiis, kinakaya, patuloy ang laban. Kahit may lungkot, pilit pa rin nilang dinadala ang liwanag sa mga tahanan ng ibang lahi. Ngayon, makikita mo ang mga Pilipino sa iba't ibang bahagi ng Saudi. Nasa ospital, nasa paaralan, nasa opisina, at nasa mga palasyo. Hindi lang bilang staff, kundi bilang pinagkakatiwalaang tao sa mga sensitibong tungkulin. May mga Pinoy na nag-aalaga sa mga matatandang royal, may humahawak ng mga yaman, at may namamahala ng buong departamento. At sa lahat ng ito, isang bagay ang hindi nagbago, ito ay ang kanilang tiwala. Isang buong henerasyon ng mga Saudi ang lumaki na may Pilipino sa tabi nila. Hindi lang nila nakita ang dedikasyon, kundi nararanasan nila ito araw-araw.
Kaya naman nang marinig ng Pangulo ang mga papuri mula sa mismong royal family, ay hindi na siya nagulat sa pagmamalaki. Pero napahanga pa rin siya. Hindi na bago sa atin ang marinig na pinupuri ang mga Pilipino sa ibang bansa, pero ibang level na talaga kapag mismong royals na ang nagsasabi nito. Ipinagmamalaki natin ang bawat OFW na nagdadala ng galing at puso saan mang sulok sila ng mundo magpunta. Sana'y patuloy nating itaguyod ang magandang imahe ng Pilipino. Kayo, sa dami ng kwento ng sakripisyo ng ating mga kababayan, ano ang pinakahinahangaan nyo sa isang OFW? I-share nyo ang iyong opinion sa comment section down below at huwag kalimutang mag-subscribe para sa mas marami pang updates.